Hi guys! So ngayon, nandito po ako ngayon ulit kasi may pag-uusapan muna tayo. So ang pag-uusapan muna natin is bakit nandito ka? Wala na ka diri.
Nagtanaw lang.
Oo. Nagtanaw lang daw siya. So pagkauli lang ni Papa na gikan sa panagat kasi si Papa kasi naglalaot siya minsan. Siyempre, para makakain kami ng <clears throat> mas fresh na isda. At siyempre mga ma'am, <coughs> excuse me. May malita po tayo, may malita po ako dito sa gilid. At may ano ako, may good news ako sa inyo. At alam naman ng mama nila ni Mama na luluwas po ako ulit ng Maynila. Di ba, Ma? Luluwas ako ng Maynila. Di ba ito ko Maynila? <clears throat> Oo, luluwas ako ng Maynila at yun nga, ngayong 17, ano namin, alis. 17 po yung alis namin ni Bakang, di ba? So, pagpunta namin ng Maynila ay pupunta kami sa 100 Islands. Ayan, pupunta kami sa 100 Islands. At doon muna kami mag-adventure kasi first time namin makapunta ng 100 Islands kasama si Bakang. Iabi na, mama. Iabi ba, iabi ba? Kasama si Bakang. So, si Sir Bobot kasi, Sir Bobot Akain ay from Macau. Uuwi po siya ng Pilipinas kasama po yung asawa niya. At sabi niya sa amin, ano kami eh, luluwas kami ng Manila pag uwi namin kami yung susundo sa kanya kasi 17 ng umaga, alas 8:30 is yun yung pagdating nila doon sa airport NAIA terminal sa Pasay. At kami din naman ni Bakang ay may ticket na rin. May ticket na rin kami ni Bakang. May ano na rin kami kung ang flight namin ni Bakang is alas 8 din. So mauna kami doon bago dating nila ni Sir Bobot Akain at sa kanyang asawa. At marami kaming pupuntahan doon. Marami kaming pupuntahan. At ngayon mga mamsi, may maleta akong malaki. Ito yung maleta ko.
Unsa di mo kaon?
Oh, diyan lang muna. Wait lang, mama. Ito yung maleta ko.
Ay pagkapila.
Pag apila, apila to. Eh. So ngayon mga mamsi, ito yung mga damit ko. May ano ka ng damit ko mo? Ito yung mga damit ko. Lahat ito ay dadalhin ko. Ito, lahat ito guys. Lahat ito ay dadalhin ko talaga. So ngayon, ay yung maleta ko malaki, eh lahat ito, pati mga sapatos. Dadalhin ko lahat yung mga sapatos kasi one month kami doon ni Bakang. Oh, 2 months or one month. So, ilalagay na po natin ito. Lahat po ay dadalhin ko. So, buksan muna natin. Ewan ko kung magkasya ba to. Oo, so ang dumi-dumi na ng ano ko. So ngayon, mag-ready na po tayo ng mga gamit. Oo, mag-ready na po tayo ng mga gamit.
Oo. So, may, ano, may piluwasa mo. Ulit pa nga. Piluwasa ba? Ibutang na dira tanan mga gamit nako. So, ito ay ilalagay na po natin ito lahat. At i-ano ma, i-arrange ma. Tas kasi, pati yung mga sapatos ko ay dadalhin ko. At syempre, magsusuot kami doon ng swimsuit. Saan yung panty nito? Magsusuot kami doon ng swimsuit. Saan yung panty nito? So magsuswimsuit kami ni Bakang doon. So, di ba? So ngayon, mga mamshi, oh, habang nag-ano po si Mother. Oo, so ngayon, ang dami, pati yung mga sapatos ko, dadalhin ko yung sapatos ko, mga sandals. Oo, ilalagay na din natin to kasi, oo, ready ready na po talaga ako. Abangan niyo lang kami doon, guys, ha, sa ano namin, sa Pangasinan, sa 100 Islands with Sir Bobot Akain. Oo, so abangan na lang natin. So ngayon, magligpit na po si Mama. So, abangan din lang kami ni Bakang Vlog sa adventure namin doon sa Pangasinan. Oh, di ba? So, ayan na, mga moms. Halika, halika dito, ate. So, magliligpit muna tayo, guys. Ito, oh, iligpit na natin yan. So, thank you, ate. Ayan, nagliligpit na po tayo. Oo. So, ngayon, mga mamshi, ang dami na talaga nating dalhin. At malapit na po yung birthday ni Mama Sita. So, good luck sa iyo, Mama Sita. Malapit na po yung birthday ni Mama Sita. So, ayun lang muna, mga mamshi. Ligpit muna tayo, guys. Bye!
Dali mo ni?
Ayan. Oh, dalhin, iwan na ba? Dalhin, dalhin mo na tanan. Oh, ayan po si Mama. So, malapit na din kasi kasal ng aking kapatid kasi ikakasal daw siya eh. So, ngayon, ayan, guys. 'Di ba? Malaking maleta po ang dadalhin po natin. 'Di ba? So, malaking maleta lang muna, guys. Kasi maganda kasi pag malaki. Lahat po dadalhin ko po yan, pati teddy bear dalhin po natin. 'Di ba? So ngayon na muna, mga mamshi, magligpit muna kami ni Mama. Ayan. Oo, magliligpit muna kami. Hi, guys. So, kakain muna tayo. Sa labas ako kumain. Kasi alam niyo, mga mamshi, iklaro-klaruhin ko lang ha. Kasama po sa Manila is si Jigjag. Si Scarlett, kasama din siya. At Bakang. Si Bakang, sasama din si Bakang. Sa One Red Island kami. Ang sarap. Kain.
Kalimbukan ng ilong ha?
Nagsayang ko ng kalimbugan.
Saan ka?
Galing.